Ano na ang motor nito?
Good day mga koy, Joboy JOEWHEELZ motovlog at ito na nga ang ating inaantay. Releasing na po ng aking motor. Ibali noong August six pa pala ang kanyang arrival.
Tuloy mo yung kahapon ba?
So wala kasi ako na-receive na, na text kaya tumawag po ako.
Bali na
Kahit ayun na nga, uh, sabi ng sa office ng to go, pwede nang makuha ang motor ngayon. Let's go!
Eh, nag-lunch break pa rin sila. Nag-lunch break pa. Kaya kami mabalik mga alauna.
Nagpasama ko kay Kuya Jerry para makuha ang aking motor dito sa Makar. To go.
So, ayan, nasa loob na kami mga koy.
Pwede ba iwanan ko na lang siya?
Kailangan kasi kung nakapangalan sa kanya.
Sa akin nakapangalan? Ah, sige, siya. Ito, ito yun.
Hindi, hindi. Click man click.
Ay.
Akala ko doon na kukunin yung motor eh. Doon pala sa ano.
Tapos, iwanan lang kita doon.
Ah. So punta pa kami sa may P P A at magbabayad kami ng gate pass.
After ko magbigay ng I D, itinuro sa amin kung saan magbabayad ng gate pass. Malapit to sa basketball court.
Uh, magbabayad pa ako ng ano, ng gate pass. Tapos punta ako doon sa ano. Wait ko lang anong sabihin.
Easy na ba buwas diyo?
Hindi pala dito ang ano, ang gate pass.
O siguro nadugay kay giuna man na.
So may babayaran ka
O gani
Dugay wa
lang dito.
giuna.
butong, dugay wa butong istorya.
Uh, hindi ko pa alam kung magkano.
O lagi.
Giuna lang na to.
So ang
Ito daghang reklamo.
Unya ang stacker boss, isa ra man gudagana.
doon pa kukuha ng gate pass.
Stacker kay guba man stacker.
Maya.
Reklamo na.
Nagbayad ako ng one hundred ten para sa gate pass.
Peso. Tapos dito sir, saan, saan ako pupunta sir?
Doon sa may C Y, pa-issue ka ng gate pass.
C Y dito po. C Y.
Oo, doon. Yung may orange na container van.
Ah, after po sa C Y po,
Balik, punta kayo doon sa P P A.
P P A na ho.
Ah.
Uh, so after natin magbayad doon, ayan. Punta tayo sa may, hindi mo sabi, C one na yata. C one. After sa C one, balik sa P P A.
Iniwan na ako ni Kuya Jerry kasi may pasok siya eh. Ay, inabalo ko yung oras niya kaya nagmamadali siya. Kailangan niya bumalik sa trabaho. Yan. Kuha ko ng gate pass. Ah, hangin. Ayan, nakakuha tayo ng gate pass. At babalik tayo sa may P P A. Guys, kung galing kayo sa may P P A, kukuha kayo ng gate pass dito kayo, daan. Tapos kakaliwa kayo dyan, then may makita kayong unang container dyan sa gilid, bandang kanan. Kung kayo kukuha ng gate pass. Ah, pala-, palatandaan kung saan kayo magbabayad. Pag may nakita kayong dito, covered court, yung banda ron, opisina yan, saan kayo magbabayad. Yun yung papa-, papasa yung ano, naka-encode na binigay sa inyo. Ito. Binayaran ko lang one ten. So paano nga ba i-claim ang motor? Unang gagawin nyo, punta kayo sa opisina ng to go at meron silang bibigyan na ganito. Ito, ito, itong form na to. Tapos punta kayo dito sa may P P A. Pagdating sa may gate, mag-surrender ka ng I D. Bigyan ka ng gate pass. Then magbabayad ka sa may malapit sa may covered court. Sa opisina doon. Yung motor lang, one ten. Then, ah, one ten lang. Tapos, papuntahin ka sa, sa may <clears throat> C one. At uh, bibigyan ka ng gate pass. Ito, ito. Ngayon, babalik tayo ng P P A. Ah, tignan natin anong susunod na gagawin. Ah, walkathon lang tayo kasi, ah, dahil kukunin ko pa lang yung motor. So, iniwan na ako ni Kuya Jerry, ah, dahil may pasok pa siya. Siya kasi yung nakapangalan sa consignee. So, sinamahan niya ako. Ngayon, iniwan niya ako. Pero, okay lang naman daw kung ako na yung kukuha.
Ano nga ba ibig sabihin ng P P A? Ano, Philippine Ports Authority. Yun. Sa mga hindi nakakaalam. Sino ang magtatanong? Tanong tayo sa guard kung anong gagawin. So, saan ko na po ipapasa ito? Saan ko ipapasa ho? Galing na pa ako doon sa C one, nagkuha na po ng gate pass.
Pasok yan. Uh, may flag.
Ay, dyan po. Ah, sige po. Thank you po. So, pasok tayo dun. Ah, main office siguro yan. Pasok tayo dito sa may management office. Ayan o, Port Management Office of Soccsksargen. Tayo pasok.
Tansya ko lang, siguro mga thirty minutes akong nagantay.
Ay mga koy, tapos na ako mag-process ng mga papers. Magpupunta ako sa may, ano, sa may gate.
Ito na yung isang withdrawal?
Saan yung kanon? Unsay kuhaon, sir?
Motor.
Motor ang kuhaon?
Oo.
Dito lang kuhaon sa kuha.
Asa?
Ito sa ano.
Ah, dito? Oo. Ah, pasok na lang doon.
Ay, pasok na sir.
Ah.
Nasa base?
Ay.
Wala, wala si bis kay wala ko yung motor.
Punta na ako sa may, ano, kung saan naka kaparada yung motor. May guard daw dun eh. At pinasuot ako ng vest. Ayan. Ay, bigay sa ito? Ay, sa guard. Ayun, ano yung motor ko oh. Woo! Yes, sir. Good afternoon, sir.
Sir.
Yabot ko lang.
Withdraw ka sa saan, sir?
Tagalog, sir.
Pwede, pwede ba?
Tagalog, Tagalog. Ayan na. Dito na si Blackout. Tingnan natin yung new box niya kung ano. Laman. Ayun. Ayun, sir, kompleto.
Kompleto po, sir.
Ayan, sir. Ang gas at may naibalik din sir, no? Yung gas. Sa one liter.
Ay, wala kung meron siguro yan.
Ang may kunti pa.
Hindi lang ginagamit lang yan galing sa barko to.
Pa pababa, sir.
Ayun.
Nagtataka ako dito kung bakit wala siyang kahoy na pang protection niya.
Okay po, sir.
Nadatnan ko siyang ganito lang.
Dito ko po yung nilagay po, sir.
Ah.
Kasi, ay, hindi magalaw, sir ba?
Hindi siya nalagyan ng concert ng brace niya.
Ah, hindi po, sir. Pagbaba dito sa barko, sir. Automatic dito.
At, ah, okay. Kakala ko.
Kaya maabog-abog, sir.
Oo.
one nine X, one two nine X, one.
Pero all goods naman. Kaya thank you pa rin kila Manong Guard.
Ayan mga koy, at nakuha na natin ang ating motor. Ay, sa wakas. Dami ding ano, dami ding mga process na ginawa. So dito tayo sa may P P A, uh, Port of General Santos, ay hindi, Port Management Office, Surf Sergeant, welcome to Port of General Santos, main gate. Ayan mga koy. At tayo pauwi na papuntang Heights. Oh, salamat po. Salamat po. Samahan niyo po ako sa aking pag-uwi mga koy. Let's do this. Woohoo! Sa wakas, nakuha ko rin si Blackout. Woohoo! Uwi tayo ng Heights. Salamat po sa panonood. It's your boy JOEWHEELZ motovlog. Ah, sa susunod, sa susunod po ulit na video, mga koy. Goodbye.